Ayan, oh. Lawak. Pwede maglaro din ng baseball. At, ala, ang daming sitaw naglawitan din. Hindi nakuha ni Ronnie din lahat. Ang dami na kanina nakuha. Ang dami pa rin pala, oh. Ala. Bukas. Ayun na. Wala akong dalang guantes. Ako magguantes bukas. Oh, madami pa rin plastic-plastic. Pinamumulutan ko na to ng plastic din eh. Pinupulot ko yung mga plastic na nakatapon-tapon din. May harang na nga dito eh. Ano pala to? Sorghum pala yan. Hindi pala yan mais. Sorghum is batad. Wheat baga. Wheat, wheat, wheat. Walang tubig. Ngayon, 6. Hindi, sa linggo pa magkakatubig din eh. Sa linggo pa, ang tagal. Matagal pa, matagal. Antok na ako. Inaantok na si ako. Ayan guys, ako'y maaga ang pakainin ko yung mga hayop din eh, at ako'y matulog ng maaga at ako'y parang napapagod. Ano ba? Pagod ako ah. Wala naman akong ginawa. Ako napapagod. Ah. Anong ano dyan? Nakabangla kayo lagi. Eh! Lagi kayong nakabangla sa akin eh. Ikaw Yuki ka. Yukito. Ha? Ikaw ay aking tutusukin eh.
Patingin. Madami rin palang saging. Ah, inita, uy. Grabe kainit. Humaba na ang tubo ng bawang. Ari ang sili. Siling atsal. Bell pepper baga, bell pepper. Naghalo-halo ang mga, ayun, nagsitubo rin din ang mga bell pepper na tinapon kong buto. Ah, kainit ga. Para ako'y hindi makahinga ah. Hala, ano to? Bulaklak. Uy, ang cute. Mamumulaklak pala siya. Mantakin mo yan. Ang dami na niyang dahon. Tatatlong dahon lang yan pagtanim ko una. Ilan na kaya yan? 20 na mahigit. Bulaklak pa. Ayan. Bye-bye sa aking vlogs. Ang halo-halo kong vlogs. Nagsama-sama together. Ano ba yung mga aso na to? Puro mga buntis. Labog, tapon ko kayo sa irigasyon. Oh. Tatapon ko kayo sa irigasyon. Para kayo maligo. Bye-bye muna sa aking vlogs. Ay, upload ko pala rin sa ano. Hindi nagkaano ang aking minarkot na ano eh. Na bayabas. Nasira sa hangin, nalaglag yung ano. Hoy, manok, pumasok ka na. Oh, chick, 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 chick. Chick, chick, chick. Chick, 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 chick. Oh, pasok, pasok. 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 Ay, nako. Chick, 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 chick. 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 Ay, huwag kang pumasok. Sige ka. Hindi kita bibigyan. Asan ba yung page ko pala? Nandoon pa pala. O, tapos, titingin-tingin ka ngayon, ha? Oo, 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 oo. <laughs> Oh, doon, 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 doon. Pa! Akong feeds. Magkuha ako ng feeds, feeds, feeds. Arte yan, namimili sila ng pagkain. Ayaw kumain pag puro palay lang. Kailangan may feeds. Kundi bigas na palay.